Umulpot na yun guys ang akong parcel. So, amo ni guys ang akong parcel nga gin-orderin, disc brake ini hiya. Kanan X R M F I one two five. Uh, Shopee ko niya gin-order. So legit man gud guys, umulpot man gud niya amo ini. Buwas papa tawad ko ini ngadto ha shop. Kay manipis na kasi ang akon disc brake, so kailangan na liwanan amin niya. Sige guys, amo lapot.